Ayun po, sa episode na ito, ano po? Panimula po tayo ng harvest dito sa kasunod na pitak. Oh, ito na po. Ito na po ang ating babanatan. Ilang ano ba ko tantoy?
Dalawa rin mga ano.
Dalawa lang po ang order ngayon.
Bali tatlo, kay Ate Bay isa.
Oo. Ay ba mustasa? Hindi pa.
Bukas daw yun.
Umaga.
Nakuha na namin dito eh. Kung ano, sa loob ng bahay, baka kagkagin ng aso eh.
Alin ba?
Check.
Oo.
Sabi sa loob.
Maganda-ganda na ito. Ano? Lalaki ah. Nadilaw din yung puno ay ano.
Puro ba na eh.
Kapag na eh.
Gawa ng ulan ano.
Yan.
Kahit basal, wala magawa ano.
Wala.
Saka may sapalay talagang
Tagpitan.
lagkita ko ano.
Daw doon.
Kaya, ay basal na basal ito eh. Ititigkalin pa. Sigangan ito ano.
May lima ito. Balanding. Di ba? Balanding.
Pero rin ang ganda ng panghakot eh. Malalaki din na rin.
Ito ano. Magkakano pa ito yan? Sa lupa na ano.
Ito.
Hindi na nababawi din. Ipot lang katapat niyan. Ano katapat niyan? Ipot lang katapat niyan.
Meron yan.
Hindi, yan ay kulang pa.
Ay, pag ano ba?
Oo, para gumanda.
Madami ba yan? Madami ba?
Ari sa totoo ay ang napasabog din ng ipot mula nung ito'y nagtubigan. Mga 70 sako. Ito lang isang luwang.
Ay, ano naman, kinamuti naman.
Oo.
Kaya ito ba, naman.
Yung mga talaga. Yung mga
Yan.
Tunaw na yan, ang iba, ano? Tunaw na yung puno ba? Nadaho, puta. Ngayon pala palusutin ng ganito, ano? Pero tatlo ito ngayon, Kuya Tantoy.
Oo, dalawang tiglima, tsaka dalawang buo.
Oo.
Tunaw. Lusaw.
Lalo pa rin sama kung hari tayo dito.
Ano ang naputi kay Tanto? Yan ito.
Aray.
Yan parang naputi sa dahon.
Sabi ko ba?
Oo. Yung parang puti. Yung parang bubutas.
Hindi.
Insekto ano.
Ay, di na rin ayos na ito.
Oo.
Ay, mga ganyan mga ano, wala naman akong dati.
Wala. 30 kilo po ang harvest ngayon. Ako gadar lahat ako Tanto.
Ah, malalaki pa dyan ang singkang ko. Sabi niya, mukhang mabuti. Ay, ano sinabi ang singkang mo?
Oo.
Ay, yabang-yabangan ay. Singkang ko, ganggang puti.
Ay, pero nalaki nga pag magandang alaga sa tag-araw.
Oo. Nakikita mo sa lamban.
Oo.
May kulay lang, two lines lang. Kung lagay ng kulay, two lines lang. Ah. Kung pangalan.
Oo.
Ano ba yung ilan?
Oo.
Oh, 50 piraso isang balde. Ang lalaki.
Pagkalalaki ka ano. Dadalhin natin pag sunod. Doon naman ay ano, ang presyo naman nun baka <laughs> ay sabi ko na sa iyo, Anton. Baka 20 lang.
Hindi ari tayo makakatama sa panagaraw ng singkang. Huwag lang tayo Wala nga. At yun ay ang singkang may nababa, na nataas.
Sulputin ano?
Yung puti. Pero lamang ay mahal. Sa mahal.
Oo. Palay gabuti. Sino nga ba tumanim na rin lugar na rin naman?
Ay, galing bata.
Ito. Dalawang bata.
Ay, aring malalaki ay si Chong at saka si Tuwa.
Batang galing sa inyo, ano?
Tuwa at Tuwa. Sabi kinakausap pa nga na sabi, lumaki ka. Lumaki ka.
Hindi, pero ano ay parang alon dong babad. Minsan yung dating aming tinanim doon ay yung mga sibuyas. Mali ang paraan ng pagtanim. Mga taga-kilo. Ano, sabi ko, ano, mali.
Kaya ko ba?
Kilo. Kilo yung sumihan. Kilo. Para pa napalamig. Oo.
Eh, kahit
Papapatong lang, ano?
ay, hindi naman naman kayo. Pinapato ka lang. Kailangan taas ng lupa. Ikaw na
Kakasya na ano kaya?
Na.
Isa, dalawa, tatlo, kasya na yan.
Pinapili.
Gara.
Kailangan sa'yo nung mustasa na yun. Malaki na yun.
Pero ang mustasa pag gusto po sa gulang, nasusubukan ko, magaganda. Mabibigat talaga.
Bigat o. Pero yung gana rin lupa, Jason.
Ha?
Yung galing na Duterte mong gana rin, sabi mo mahina ang lupa.
<laughs> Kaya?
Hindi sa tagulan. Ang Duterte ay gustong-gusto ng Duterte ay sa tagulan na.
Di oo.
Yung gana rin lupa.
Oo.
Ah.
Oo, gusto yung maano-ano. Gusto yung pinag-isang doon sa kabila, tingnan nasa likod ng mangga, ano ka <laughs> bigay na bigay ay. Kita, hindi yun naman ay para bang maitim-itim ang pagkalupa. Yung ating pinopurmado sa likod, ano, ang ganda nun, ano. Kita talaga. Iba ba ang pagkagabok noon? Parang malalaki ang pagkapingo. Parang lusot ang ugat.
Kanino mo rin papadala?
Ako na.
Ikaw na.
Saan daw ba ipapakturo daw ba pa kamay sa?
Pag didiretso mo, didiretso mo.
Ay, alam na mga magta-tricycle dyan.
Alam yan, oh.
Yung mga magta-tricycle dyan dati nung ano yung kangkong ay sibat na sibat pa kamay sa.
Oo.
Papadala ko na ngayon.
Kulang pa. O magpapang-abot na.
Baka abot natin.
Gara.
Gara kung lalaki ng ganari eh.
Ah, kung ganda rin lahat ay ano.
Salamat. Nakakabili naman jogging pants.
<laughs> Tatama na naman. Ka-jacket pa. Ah, kung ganda rin nga naman eh. Hanay-hanay na ganda rin ano. Baka 20 lang ang kilo pag ganda rin kang gaganda. <laughs> Bubulok ang buso.
Buso. Kaya ang dalig lang ay magalaang.
Yeah. Ay, ito yung nabababad naman sa tubig, ano. Naay na ng plastic. Ano magandang kasunod dito, Kuya Tantoy? Itong pag-harvest ang ito.
Ah, ganada ko din itang kung.
Hala, kangkong.
Ari pati ko na natin. Natin ang kailangan ng papayong Bili kong green.
Alin? Pasaan?
Ay, laliman ito.
Pwede.
Patak na rin lahat kaya
Nasaan yung isa?
Hindi ko alam.
Kwento na yung gamit mo. Yun, nasa kanya. Oo, bibilangan niyang ano. Hat, ako nang lalabit niya. Ang dala mo, ikaw na magdala na rin ano.
Kapag kita, hindi ba pa?
Dadalwahin mo na ba kayo? Ah, di kanya na. At akin ng timbangan.
Oo, ano?
Ano ba?
Dalhin mo ring timba.
Ano ba?
Yun. Lakad. Baka sa mga pakiramdam paglalakad na eh. <laughs> Lalakad na ka lang, nasa mga pakiramdam. Ano? Alam din yan. Marami pa.
Alam ko mga kaway,
Babanatan yan. Tatanong ko Tantoy. Naay na ho yung ating singkang. Singkang. Deliver po natin, no. Papapaktura. 30 kilo po ngayon. Yun, no. Are po, paktura na natin, no.
Pan-deliver.
70, oo. Ayos na ako, salamat.
Okay, okay.